Hi guys! Good evening! Magluto ako ngayon ng sardinas. Green, spicy, red, hindi siya spicy, mackerel. Sardinas na mackerel, green. Pinaghalo ko yung dalawa para masarap, para may konting spicy siya. At saka kalabasang puti sa Bisaya. Hindi ko alam kung ano tawag yan sa Tagalog. At saka onion, tomato, at tatlong pirasong bawang. Ayun. So, ready to cook. Stir fry muna. Oil, then bawang, onion, tomato, yung kalabasang puti. Ang bilis, diba? Kasi nagugutom na ako. So, ilagay na yung sardinas. Pakuluan muna. Hintayin ng 5 minutes kasi mabilis lang to siya maluto eh. Ayun, kumukulo na siya. Ready to eat na. Pakuluan ng konti. Masarap yan guys sa malamig na panahon. Ang sarap-sarap, namimiss ko to. Namimiss ko talaga to. Pakita ko mo yung konting kusina ko with my Christmas decoration. Yun.